Paano ba natin ipapakita sa ating buhay na Diyos na naghahari siya talaga sa ating buhay? Una, acknowledge that every kingdom belongs to Him. Pangalawa, accept that God rules even when life feels out of control. At pangatlo, praise Him when sanity returns. Pag-usapan natin yung unang point. Acknowledge that every kingdom belongs to Him. Kilalanin natin na ang lahat ng kaharian dito sa mundo at sa langit ay pag-aari ng Diyos. Basahin muna natin ang talata na pag-uusapan natin. Sabi sa Daniel four thirty-two to thirty-five, Ikaw ay palalayasin sa mga tao at ang iyong tirahan ay kasama ng mga hayop sa parang. Ang pinag-uusapan dito ay si Haring Nebuchadnezzar. Sabi dito, ikaw ay pakakainin ng damo na gaya ng mga baka at pitong panahon ang daraan sa iyo, hanggang sa iyong kilalanin na ang kataas-taasan ay namumuno sa kaharian ng mga tao at ibinibigay niya ito sa sinumang kanyang naisin. Kaagad natupad ang salita tungkol kay Nebuchadnezzar. Siya'y pinalayas mula sa mga tao at kumain ng damo na gaya ng mga baka. Ang kanyang katawan ay nabasa ng hamog ng langit, hanggang sa ang kanyang buhok ay lumago na kasing haba ng balahibo ng mga agila. At ang kanyang mga kuko ay gaya ng sa mga ibon. At sa katapusan ng panahong iyon, akong si Nebuchadnezzar ay nagtaas ng aking paningin sa langit at ang aking katinuan ay nanumbalik sa akin. Akin pinuri ang kataas-taasan at akin pinuri at pinarangalan siya na nabubuhay magpakailanman. Sapagkat ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggang kapangyarihan at ang kanyang kaharian ay nananatili sa salinlahi. Ang lahat ng naninirahan sa lupa ay binibilang na wala at kanyang ginagawa ang ayon sa kanyang kalooban sa hukbo ng langit at sa mga nananahan sa lupa. Walang makakahadlang sa kanyang kamay o makapagsasabi sa kanya, anong ginagawa mo? Kaibigan, bago natin talakayin ang kahulugan ng talatang ito, unawain muna natin ang konteksto ng nangyayari sa kabanatang ito ng Daniel chapter four. Ito ang bahagi kung saan isinulat mismo ni Haring Nebuchadnezzar ang kanyang personal na patotoo. Ito ay isang testimony ng isang dating mapagmataas na hari na binago ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang kamay na may kapangyarihan. Si Nebuchadnezzar ay hari ng Babylon.
Ang Babylon noon ang pinakamarangya at pinakamakapangyarihang imperyo sa panahon na yon. Para siyang isang superpower, kagaya ng U S A. Itinayo niya ang mga hanging gardens, ginawang sentro ng karunungan at kalakalan yung kanyang kaharian. At sa paningin ng mga tao, alam mo, siya ang hari ng mga hari. Pero tingnan mo to, sa mata ng Diyos, isa lamang siyang nilalang na kailangan ding matutong kumilala kung sino talaga ang tunay na hari. Alam mo, bago dumating ang talatang ito, nagkaroon siya ng panaginip. Nakita niya ang isang malaking puno, tapos ito ay itinumba. At sa tulong ni Propeta Daniel, pinaliwanag sa kanya na ang punong yon ay siya mismo at babagsak siya mula sa trono hanggang sa kanyang kilalanin na ang kataas-taasan, ang Diyos ang namumuno sa lahat ng kaharian ng tao. Kaya lang, ito yung problema. Tulad ng marami sa atin, nakinig siya pero hindi siya sumunod. Kaya tuloy matapos lang ang labindalawang buwan, matapos magbabala ang Panginoon, habang siya ay naglalakad sa bubungan ng palasyo at pinagmamalaki yung kanyang mga nagawa, biglang tinupad ng Diyos ang kanyang salita. Basahin natin yung verse thirty-two. Ikaw ay palalayasin sa mga tao at ang iyong tirahan ay kasama ng mga hayop sa parang hanggang sa iyong kilalanin na ang kataas-taasan ay namumuno sa kaharian ng mga tao at ibinibigay niya ito sa sino mang kanyang naisin. Sa sandaling yon, nawala ang katinuan ni Nebuchadnezzar. Grabe! Ang hari ng Babylon ay naging parang hayop, kumakain ng damo, nababasa ng hamog, at nanirahan sa ilang sa loob ng pitong taon. Pero by God's grace, sa dulo ng panahong iyon, nang itaas niya ang kanyang paningin sa langit, ibinalik ng Diyos ang kanyang katinuan. Hindi lang ang isip niya ang gumaling, kundi pati yung puso niya na mapagmataas ay nagbago sa harap ng Diyos. Basahin natin yung verse thirty-four to thirty-five. Aking pinuri ang kataas-taasan at aking pinarangalan siya na nabubuhay magpakailanman. Sapagkat ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggang kapangyarihan at ang kanyang kaharian ay nananatili sa salit-saling lahi. Walang makakahadlang sa kanyang kamay o makapagsasabi sa kanya anong ginagawa mo. Grabe, anong nangyari dito? Ang dating hari na mayabang ay naging mananampalatayang mapagpakumbaba.
Ang dating umaasa sa sariling lakas, ngayon umaawit ng papuri sa Diyos na sovereign at may control ng lahat ng bagay. Na-realize niya na kahit sa kanyang kaharian, wala pala siyang control. Alam mo kaibigan, yung iniisip mo na kontrolado mo, yung iniisip mo na career mo, eh minsan, di ba, minsan ayaw na nating lumapit sa Diyos. Ayaw na na, dati ang sipag natin. Pero pinaunlad ni Lord yung ating pangkabuhayan, yung ating negosyo. And minsan inisip natin, ako ang hari ng aking negosyo. Ako magdi-decide ng aking negosyo. Ako ang may control nito. Kaibigan, ito yung katotohanan. Wala kang control dyan. Anytime, pwedeng kunin yan ng Diyos. Kaya nga, huwag mo kalimutan ng Diyos. Magpatuloy ka na mahalin ng Diyos at hindi yung blessing na binigay niya sa'yo. So ano natutunan natin? Na kahit sa posisyon ni Nebuchadnezzar, wala siyang control. Anytime na gustong kunin ito ng Diyos ay wala siyang magagawa. Nakakalungkot minsan nagmamalaki tayo sa Diyos kasi inisip natin, magaling naman ako, naging successful nga ako sa aking career, naging successful ako sa aking negosyo. Pero kaibigan, huwag ka pakasiguro at huwag ka magmataas. Kailangan mo kilalanin na ang Diyos ang nagmamay-ari ng lahat. Kaibigan, dito nagsisimula ang lahat sa pagkilala na lahat ng kaharian ay pag-aari ng Diyos. Maaring wala kang kaharian na kagaya ng kay Nebuchadnezzar. Maaring sinasabi mo, Kuya Mike, wala naman akong kingdom. Pero kaibigan, may kaharian ka din sa buhay mo ngayon na hindi mo pinapasakop sa Diyos. Yung career mo, yung pamilya mo, yung negosyo mo, ministry mo, pati yung mga desisyon na akala mong ikaw ang may hawak, kaibigan, lahat yan ultimately nasa ilalim ng kanyang pamumuno. Hindi mo pwedeng sabihin ikaw ang hari, siya ang namumuno. Kaya nga kapag nag-i-insist ka na gawin ang mga bagay na yan sa area ng buhay mo, sa pamamaraan mo, parang sinasabi mo sa Lord, ako ang hari nito mga bagay na ito. Kaibigan, acknowledge. Yan ang unang hakbang sa ilalim ng sovereignty ng Diyos. Ang ibig sabihin ng acknowledge ay hindi lang umuoo ka sa isip, kung hindi sumusuko ka sa puso. Ang ibig sabihin, isusuko mo ang trono dahil ina-acknowledge mo na hindi ikaw ang hari ng sarili mo. At hindi ikaw ang masusunod kung gusto mong mapabuti at magabayan ng Diyos na nagmamahal sa'yo. Nakakalungkot, marami sa, sa mga tao, humihingi sila ng gabay sa Diyos, pero sila pa rin naman yung nasusunod sa buhay nila. Kaya nga, ang ibig sabihin na acknowledge, since ang Diyos ang may-ari ng lahat ng kaharian at lahat ng bagay ay ipapa sa ilalim mo na sa kanyang pamumuno at kalooban. Yun yung ibig sabihin, ina-acknowledge mo na siya ang hari. Kikilalanin mo na siya ang master. Siya ang masusunod. Siya ang Lord ng buhay mo.
Eh minsan gusto lang natin tanggapin siya as Savior, pero hindi natin siya tinatanggap as Lord. Kapag tinanggap mo lang siya as Savior, gusto mo lang pumunta sa langit, pero ayaw mong pamunuan kanya sa buhay mo dito pa lang sa lupa. Kaibigan, hindi lang siya hari sa church, kundi hari rin siya sa trabaho mo, hari rin siya sa tahanan mo, hari rin siya sa iyong bansa at sa bawat detalye ng buhay mo. Si Nebuchadnezzar, hindi masamang tao sa simula. Actually, matalino siya, strategic at makapangyarihan. Pero sa dami ng nagawa niya, nakalimutan niya ang kapangyarihan niya ay galing lang sa Diyos. Ito ay sa pamamagitan lang ng grace ng Diyos. Kaya siya may power. Kaya nga mag-iingat tayo, lalo na kung nagtatagumpay tayo. Kasi baka makalimutan natin na ang Diyos lang ang nagbibigay ng tagumpay. Ito ang pagkakamali ni Nebuchadnezzar. Sabi sa Daniel four thirty, "Is not this the great Babylon I have built by my mighty power and for the glory of my majesty?" Narinig mo yon? Sabi niya, my mighty power, my majesty. Yan ang problema ng puso ng tao. Gusto nating kunin ang credit na para lang sana sa Diyos. Ang tawag natin, my, my, my. Ako yun, ako yun. At kung tutuusin, hindi lang si Nebuchadnezzar ang ganon. Tayo rin minsan sa iba't ibang paraan kumukuha ng glory na dapat sana para sa Diyos. Halimbawa, kapag may promotion sa trabaho, ang unang nasa isip natin, kasi masipag ako, kasi magaling ako, kasi ako may diskarte. Nakakalimutan natin kung sino ba ang nagbigay ng lakas, ng talino, at opportunity para makamit mo yan. O minsan kapag nagtagumpay ang negosyo, sinasabi natin, dahil sa marketing strategy ko yan, o dahil sa connection ko yan. Pero kung tutuusin, sino ba ang nagdala ng mga customer? Sino ang nagpanatiling buhay ka sa negosyo sa gitna ng pandemic, kahirapan at challenges? Ang Diyos pa rin. Pati sa ministry, di ba? May mga pagkakataon na kapag lumalago ang isang gawain o yung D-group mo, ang inisip natin, ang galing talaga ng preaching ko. Ang galing ko talagang D-group leader. Dahil sa plano ko, kaya naging successful ang event. Kaibigan, kahit ang pinaka-anointed na lingkod ay walang kapangyarihan kung wala ang presensya ng Diyos. Tandaan mo ito. Ang anumang bunga ng ating ginagawa ay bunga lang ng grace ng Diyos. Hindi ng ating kakayahan, hindi ng ating katalinuhan, hindi ng ating kasipagan. Of course, lahat ng yan kailangan natin. Pero yang ginagawa mo na yan, yang kakayahan mo na yan, ang nagbibigay sa'yo ng Diyos ay sa pamamagitan ng kanyang grace lamang. Kahit sa mga magulang, minsan ganito rin. Kapag lumaki na maayos ang mga anak, sinasabi natin, kasi pinalaki ko sila ng tama. Pero kung hindi kumilos ang Diyos, kaibigan, sa puso ng mga anak natin, kung hindi sila iningatan ng Diyos, hindi natin kayang gawin ito mag-isa. Hindi sila magiging ganyan.
At kahit sa maliliit na bagay tulad ng nakaligtas ka sa aksidente, gumaling ka sa sakit, o nakahanap ka ng trabaho, madalas sinasabi natin, buti na lang alerto ako, o buti na lang matibay ang katawan ko, o buti na lang swerte. Pero hindi natin napapansin na ang bawat sinasabi nating buti na lang, grace ng Diyos. Kapatid, ito ang panganib ng tagumpay. Kapag nakatingin ka masyado sa sarili mong nagawa, nakakalimutan mo kung sino talaga ang nagbigay ng kakayahan sa'yo. At ang pinakamasaklap kapag patuloy nating kinukuha ang kaluwalhatian para sa Diyos, alam mo, kayang iparanas ng Diyos ang pagbagsak natin para matuto tayo magbigay ng parangal sa Kanya. Kaya nga sabi sa Deuteronomy eight seventeen to eighteen, huwag mong sabihin sa iyong sarili, ang lakas at talino ko ang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Sa halip, alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang kumita. Kapatid, sino nagbibigay sa iyo ng kakayahang kumita? Yung connection mo ba? Yung galing mo ba? Yung taas ng pinag-aralan mo? Hindi, ang Diyos. Yes, kasama natin yan. Yung pag-aaral. Di ko sinasabing huwag ka mag-aral. Di ko sinasabing huwag ka magpakasipag. Ang sinasabi ko lang, huwag mong kunin ang credit na para sa Diyos. Dahil ang lahat ng yan, siya ang nagbigay sa'yo. By His grace, kaya ka kumikita ngayon. Ano man ang meron tayo ngayon, posisyon, negosyo, ministry, pamilya, talento o impluwensya, lahat ng yan ay hindi mo pagmamay-ari kung hindi ipinagkatiwala sa'yo. Ikaw at ako ay manager lang ng kung anuman ang meron tayo ngayon. Kaya nga, kung meron tayong anak, paano natin ito ima-manage? Paano tayo magiging good steward? Kung meron tayong asawa, paano tayo magiging mabuting katiwala ng ating marriage? Bigay lang yan ng Diyos sa iyo. Yan ay gift. Kung meron tayong trabaho, paano ka magiging mabuting katiwala? Tatanungin mo yung sarili mo. Kaya sa bawat tagumpay, bago mo sabihin, ang galing ko, alam mo, sabihin mo, ang bait talaga ng Diyos. Hindi ko ito deserve, pero binigay sa akin. Kaya tingnan mo, sabi ni Matthew Henry, pride and self-conceit are sins that beset great men. They are apt to take that glory to themselves, which is due to God only. At alam mo kung anong ginawa ng Diyos? Hindi naman niya tuluyang winasak si Nebuchadnezzar. Ang sabi nga ng commentary, God wanted to restore Nebuchadnezzar. The goal was not to bring him low, but to bring him to his proper place before God and among men. Kaibigan, minsan kailangan tayong ibaba ng Diyos para maituwid tayo.
upang maitaas natin siya. Hindi dahil gusto niya tayong hiyain, kundi dahil gusto niya tayong iligtas mula sa ating mapagmataas na sarili. Kasi mapapahamak tayo kapag nanatili tayo sa ating pride. Kapag nanatili tayo sa ating mapagmataas na ugali. Minsan kailangan muna tayong itumba bago tayo matutong lumuhod at itaas muli. Kasi hanggang hindi mo kinikilalang siya ang may hawak ng lahat, hindi mo mararanasan ang tunay na kapayapaan. Sabi nga sa Enduring Word Commentary, sabi doon, Nebuchadnezzar could only see the truth about himself when he first saw the truth about God. Grabe no? Totoo yan. Kasi hanggat ang tingin mo sa sarili mo ay ikaw ang bida, hindi mo kailanman makikita ang tunay na Diyos. Pero kapag natutunan mong tumingin paitaas, kagaya ni Nebuchadnezzar, doon nagsisimula ang pagbabalik ng katinuan. Alam mo, ang ganda na sinabi ni Charles Spurgeon, the God whom we serve not only exists but reigns. No other position would become him but that of unlimited sovereignty over all His creatures. Ang ibig sabihin nito, hindi lang basta buhay ang Diyos, kundi siya din ay namumuno. Siya ay hari. At kapag alam mong ang Diyos ay hari, hindi ka na matatakot. Kahit sino pa ang nasa trono ng mundo, kahit sino pa ang presidente, kahit sino pa ang boss mo sa trabaho, hindi ka na matatakot kasi alam mo, nakaupo sa trono ang Diyos. Siya ang hari. Meron tayong ultimate boss at hindi yun yung boss mo sa trabaho. Hindi ang presidente. Hindi ang iyong asawa. Meron tayong ultimate boss. Ang boss natin ay ang Diyos na nakaupo sa trono, na sovereign. Maraming tao ngayon ang parang si Nebuchadnezzar. Hindi hari ng Babylon, pero hari ng sarili nilang mundo. Hari ng negosyo, hari ng sarili nilang plano, hari ng social media image nila. Pero sa totoo lang, hindi mo kailangan maghari-harian kapag kilala mong may tunay na hari sa itaas. Kasi ang totoong kalayaan, alam mo, yung freedom, hindi sa paghawak ng kapangyarihan, kundi sa pagbabalik nito sa kamay ng Diyos. Naalala ko si King Josiah, sabi sa Second Chronicles twenty-six fifteen to sixteen, sa mga tore at mga panulukan ng Jerusalem, naglagay siya ng mga kasangkapang ginawa ng mahuhusay na panday upang ipanghagis ng sibat at ng malalaking bato. Naging tanyag si Josias at naging makapangyarihan dahil sa tulong na nagmumula sa Diyos. Ano daw ang dahilan kung bakit nagtagumpay si Haring Josias?
Naging matagumpay siya dahil tinulungan siya ng Diyos. Pero nung lumakas na siya, alam mo, ito yung problema, nakalimutan niya kung sino ang pinagmulan ng tagumpay. At doon siya bumagsak. Kaibigan, ito yung delikado. Kapag nagsimulang umakyat ang tagumpay mo, alam mo gagawin mo, siguraduhin mong mas mataas pa rin ang Diyos sa puso mo. Siya pa rin yung nasa trono. Kahit tagumpay ka na. Yun yung totoong success. Hindi success, yung naging successful ka, pero yung success mo, mas mataas kaysa sa Diyos. Yung, yung Diyos, wala, nasa ilalim. Kapag may sinasabi siya sa'yo, hindi mo na pinapansin. Kapag meron siyang pinapagawa sa'yo, Lord, saka na, busy ako dito eh. Kaibigan, ang totoong success ay naging successful ka, pero ang Diyos pa rin yung nasa taas ng success mo. Ang ibig sabihin, yung success mo, ginagamit mo para mag-glorify mo ang Diyos dun sa success na yan. Kahit sa family mo, kahit sa trabaho mo, kahit sa negosyo mo, kahit sa ministry mo, ang palagi mong sinasabi, ang Diyos ang naglagay sa akin dito. At siya ang dapat mapapurihan, hindi ako. Siguraduhin mo na hindi umaalis ang iyong paningin sa Diyos. Kaibigan, kailan bumalik ang katinuan ni Nebuchadnezzar? Nung tumingin siya, paitaas, bumalik ang trono niya. Hindi nung bumalik ang kapangyarihan niya, kundi bumalik ang katinuan niya nung bumalik ang kanyang pagtingin sa Diyos. Maraming tao, inaantay ay bumalik ang trono nila. Lord, ang tagal naman, bakit dumaan ako sa ganito? Ibalik mo na yan. Dapat nandito na ito. Maraming tao inaantay yung kagustuhan nila, yung pamamaraan nila na maibalik. Sa halip na tumingin sila sa Diyos at bumalik sa Kanya, hindi nila nagagawa. Kaya ang nangyayari, lalo silang nawawalan ng kapayapaan, nawawalan ng katinuan, nawawalan ng direksyon. Kaya kaibigan, kung gusto mo bumalik ang kapayapaan sa isip mo, tumingin ka ulit paitaas. Kung gusto mo maayos ang gulo sa loob mo, kilalanin mo ulit ang sovereignty ng Diyos. Kaya sabi nga ng isang pastor, our sanity is directly linked to God's sovereignty. Tama ito. Ang ibig sabihin ay, kapag gusto mong kontrolin ang lahat, alam mo, mababaliw ka, mai-stress ka, magiging irritable ka, mag-aalala ka. Kasi hindi mo nakokontrol ang lahat ng bagay. Pero kapag sinuko mo sa Diyos ang lahat, babalik ang kapayapaan mo. Magkakaroon ka ng peace. Ano sasabihin mo, hindi ko naman pala kailangan kontrolin yung lahat ng bagay. Bakit pa ako nagiging irritable? Nag-aaway lang kami ng aking asawa. Bakit ko pa sisigawan itong aking katrabaho? Nagkamali siya. Bakit hindi ba ako nagtitiwala sa Diyos na aayusin niya kahit pa magkamali yung aking kasamahan? Bakit ko pa kailangang sigawan o i-judge o i-criticize? Kaibigan, relax. Kapag naintindihan mo na ang Diyos ay sovereign at natutunan mo ibigay sa Kanya yung sitwasyon mo, makakaroon ka ng peace.
Tandaan mo ito, yung hindi mo nauunawaan, alam mo, naiintindihan niya ng Diyos. Ang hindi mo kayang hawakan ay hawak ng Diyos. At ang hindi mo kayang ayusin, kaya niyang baguhin. Naalala ko si Herod Agrippa sa Acts twelve. Nung tinanggap niya yung papuri ng tao, grabe, umakyat siya sa entablado. And then yung mga tao sabi sa kanya, naku, parang God itong taong ito. Pinupuri siya. And siya naman, syempre, very proud, ano? Good, sige, okay yan. Alam mo, ginawa ng Diyos, bigla siyang hinampas ng anghel at namatay. Grabe, no? Ano tinuturo sa atin? Ano yung point? Isa lang. Ang kaluwalhatian o glory ay para lang sa Diyos. Ang sino mang kukuha nito para sa sarili niya ay ibababa ng Diyos. Pero ang sino mang nagpapakumbaba ay tataas naman niya. Kaya nga, sabi sa James four six, God opposes the proud but gives grace to the humble. Kaya kaibigan, kung gusto mo maranasan ang grace ng Diyos, magsimula ka sa pag-amin, Lord, hindi ko kaya. Ikaw po ang may hawak ng lahat. Tulungan mo po ako. Magpapasakop po ako sa iyong kalooban. Yan ang ibig sabihin ng acknowledge that every kingdom belongs to Him. Kapatid, baka ngayong panahon na ito parang si Nebuchadnezzar ka rin. Naalala mo ba nung panahon na laging mainit yung pananampalataya mo? Nung unang nakilala mo si Lord, talagang sobrang excited ka, sobrang passionate ka na mag-serve kay Lord, na kilalanin siya. Pero nung dumating ang tagumpay, parang lumamig ka. O baka ngayon naman nasa panahon ka ng pagyuko sa harap ng Diyos. Pinapababa ka ng Diyos. Alam mo kung bakit? Hindi para parusahan ka, kundi para turuan kang tumingin ulit sa langit. Mahal ka niya at nais niyang ituwid ka upang mapabuti ka. Sabi sa Proverbs three six, sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Kaibigan, nahihirapan ka ba na magdesisyon at naguguluhan ka? Baka kasi hindi mo inaalala ang Diyos sa lahat ng iyong desisyon. Hindi mo sinasaalang-alang, hindi mo kinoconsider kung anong kalooban ng Diyos upang ito ay sundin. Ang nasusunod, sarili lang. Gusto ko to, gusto ko yan, tama ito, kinalculate ko na yan, kinompute ko na yan, so okay na yan. Kaibigan, tingnan mo, ayon sa talata, yung ginagabayan ng Diyos ay yun yung mga taong kinoconsider ang Diyos at ang kanyang kalooban. Yun yung mga taong palaging sinasabi, Lord, anong gagawin ko ngayon araw na ito? Lord, papasok ako sa trabaho. Ito yung nangyari sa aking trabaho kahapon. Paano ako magre-respond dito sa sitwasyon na ito?
Lord, anong direction mo sa aking mga anak? Paano ako makakatulong sa kanila na ma-fulfill nila yung purpose mo sa kanila? Ano yung gagawin ko? Bigyan mo ako ng wisdom, Lord. Lord, meron akong plano na gawing negosyo. Lord, may plano ako ganito. May merong lumalapit sa akin. Merong opportunity na ganito. Lord, anong gagawin ko? Gabayan mo po ako. Alam mo, yung mga taong kinoconsider ang kalooban ng Diyos, pinag-iisipan dahil gusto niya itong sundin. Sila yung pinagpapala ng Diyos. Sila yung ginagabayan ng Diyos. Kaibigan, ngayon linggo, bago ka gumawa ng kahit anong plano, bago ka magdesisyon, bago ka magreklamo, huminto ka muna. Sabihin mo, Lord, this kingdom belongs to you. Yung sarili ko, kingdom mo to, hindi ko kingdom ito. Sabihin mo yan habang nasa opisina ka. Sabihin mo yan habang nagmamaneho ka. Sabihin mo yan kahit sa gitna ng problema. At makikita mo kapag kinilala mong siya ang hari, mararanasan mo ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo.